Hello mga mams! Welcome na naman nga sa bagong kwento ng buhay namin. For this video nga mga mams, ipapakita ko po sa inyo yung pagpapakain ko ng Maria de Agua sa ating mga inahing baboy. So yung una po natin binigyan mga mams is yung dalawang inahin ko po na nasa gestating pen. Bali itong yung dalawang inahin ko mga mams, sila na, yung, na lang yung natira sa ibaba kasi nga lahat ng mga inahin natin ay nilagay na natin sa lactating pen. Tapos po pumunta tayo dito sa yung unang kulungan namin na may lactating pen. So yung inuna ko na nga itong isang na ito kasi nga ang ingay-ingay niya, humihingi na po siya ng pagkain. Tapos pumunta na nga din tayo sa iba pa nating mga inahin. So dito po mga mams, meron tayong ditong tatlong inahin. So binigyan po natin sila isa-isa. Yun nga mga mams, naging excited din yung mga, din yung mga mama pig natin sa pagkain ng Maria de Agua. Tingnan naman, magana-magana po sila kumain. Isa-isa po natin yan silang binigyan mga mams. Yung isa, isa ko pa nga inahin mga mams. So tingnan mo nga, napaka-excited nga, parang nagpapasubo na nga siya. Binigyan din po natin mga mams yung isang inahin natin na, na nagpapadede ng mga biik. Yun nga mga mams, excited din, din po pati mga biik niya at parang gusto din pong kumain ng mga ng Maria de Agua. Tulad nga ng nakikita nyo mga mams, takam na takam talaga yan sila sa pagkain ng mga dahon. Pero dahil nga hindi na rin masyadong marami yung dahon ng ating tanim mga mams, hinati-hati na lang din po natin ito sa kanila. At yun nga mga mams, pagkatapos po natin magbigay sa ating mga inahin, dito naman po tayo magbibigay sa ating mga fatteners. Kita nyo naman mga mams yung mga fatteners natin, di ba? Excited din silang kumain ng mga ng Maria de Agua. Nakakatuwa nga mga mams kasi pinag-aagawa nila yung mga, mga dahon na binigay natin.